Good morning, good morning mga kaibigan, lalo-lalo sa mga kaibigan natin sa OFW sa ibang bansa. Ito po kami ngayon, maaga po kami nagising mag-asawa. Ayun, misis ko po, nauna po naka e-bike siya. Ako naman po ay naka-bike. Ayan, ganda po ng tanawin sa lugar namin. Ayan. Tatapos lang po namin mag-biking, siya po nakamotor po. Ayan. Habang ako'y mumotor, ayan, nagbibideo po ako sa aking dinadaanan. Ayan, habang kami nagbabike, dumaan nga pala kami sa isang bakery shop. Ayan, bumili po kami ng tinapay ni Mrs. Ayan. Katapos po, inauna po akong pauwi sa amin. Ayan, ang dinadaanan namin ay papunta po sa bahay namin. Ayan, dito na po ako sa aming bahay at ito. Diniretso ko yung bike sa likuran ng bahay namin at aking hugasan, lilinisin. Ayan po. Habang ako'y papunta sa likod ng bahay namin. Ayan, dito na po ako sa bahay. Ayan po yung miracle fruit namin at napakaraming bunga niya.
Yan, tingnan natin yung miracle fruit, ang daming bunga oh.
Ayan o.
Ayan siya oh.
Ayan yung bunga ng miracle.
Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Meron pa sa taas. Ang daming bunga sa taas niya. Nahulog pa iba eh. Ayun oh. Laki oh.
Morning, morning, morning. Umagang kay ganda. Nandito ako sa tabi ng bahay.
Ayan. Dito nahulog. Pwede na to. Pwede na ang panggamot. Ang bunga niyan. Ayan o. Kasi taas. Nahulog yung isa. Yun o, laki. Yun. Ayan siya o.
Yan po, inabot na po kami ng tanghalian. Ito po, nagluluto po ako. Inihaw na bangus at inihaw na talong. Yan po ang tanghalian namin. Mag-anak. Ito po yung nabili ko. Ang mahal po ng isdang alat. Pero yung isdang tabang na bangus, napakamura lang dito. Pero alat po yung nabili ko kaya napakamahal po. Ayan po, iniihaw ko na siya.
Uy, mainit.
Yan po, naglagay din po ako ng okra. Masarap po yan sa isasawsaw yung bagoong na isda at kalamansi. At ayan, nagbabadya na naman umulan ng kalangitan. At magbabadya naman bumagsak ang ulan. Mamaya-maya babagsak naman ang ulan. Dito pa sa amin laging umuulan. Pagdating ng ganitong oras, mga alas 3 ng hapon, alas 2, naulan po sa lugar namin. Ayan po, ang ganda ng tanawin sa lugar namin. Mapuno yung rambutan namin yan, may bunga na malapit na rin mahinog. Kaya sagana naman kami sa prutas dito ngayong tagulan. Yan.
Tara po, kain po tayo ng tanghalian. Yan po ang ulam namin, bangus na inihaw at okra. At may gumawa po ako ng cucumber juice. Yan po ginawa ko. Juice po.